Lima kaming magkakapatid at bukod sa nag-iisa akong lalaki sa aming lima, ay ako pa ang bunso. Sabihin na lang natin na bukod sa pagiging isang lalaki at bunso, ay nakuha ko ang atensyon ni Mama, pero hindi 100% kay Papa. Ewan ko, siguro dahil pareho kaming lalaki or maybe dahil sa atensyon ni Mama ay kanya akong nagiging kaagaw. Kinalakihan ko ang special na trato sa akin ni Mama. Hanggang sa noong magpabinyag ako para maging ganap ang aking pagiging tunay na lalaki, si Mama pa rin ang sumama at siyang nag-asikaso sa akin. 11 years old ako noon kung hindi ako nagkakamali. Hanggang sa noong mag-aral ako ng high school ay hindi iyon nagbago at kinalakihan ko ang maging sweet kay Mama. To the point na kung minsan ay parang nagagalit na si Papa. Dahil lima kaming magkakapatid, pinursige ni Papa ang mag-ibang bansa, bagay na kanya namang naipagtagumpay. Pero sa kabila ng lahat ng iyon, sa sakripisyong ginawa ni Papa para kaming lahat ay mapag-aral, ang dalawa sa aking kapatid na babae maagang nag-asawa. At dahil naman sa pag-iibang bansa ni Papa, ang mga bagay noong kapisan namin siya, hinahanap ni Mama. At ang pagiging sweet namin ni Mama sa isa't isa, naging over the bakod. At kapag ang dalawa sa aking nakatatandang kapatid ay nasa school, ang mataba pero kalbo, ngunit. Noong ako'y isang munting bata pa at ako'y hindi pa malaki, ay limitado pa ang kaya kong gawin. Katulad ng maraming kabataan na bunso sa magkakapatid ay para akong nakasandal sa pader kapag aking kasama si Mama. Pero kapag wala naman siya at kami ng aking mga kapatid ay magkakasama sa bahay, nako, madalas akong mapagtripan, mautusan at matuksong uhugin, at wala akong kakampi kapag ako'y nagsusumbong na. Lima kaming magkakapatid, apat na babae at ako'y nag-iisang lalaki na bunso sa aming lima. Sa aking mga magulang ay si Papa lamang ang merong trabaho at si Mama naman ay talagang nakafocus lamang sa aming magkakapatid para gabayan at mapalaki ng maayos. Dahil lima kaming magkakapatid, hindi pa man ako nag-aaral ay ramdam ko na ang ganit ng aming kabuhayan. Na para bang isang babae o lalaki na full denture ang ipin. Tapos ang madalas na pagkain eh kalamay. <laughs> Abay talagang husay na pagkainam pa. Ano gang lupet? Aba, Madalas akong mamundok, umakyat ng puno at manguha ng talakitok sa ilalim ng punong nakatumba sa gitna ng sikat ng ulan. Mataas ang talahib sa gitna ng kalapati, mabahong utot at malansang sabaw ng ginataang niyog. Madalas umuwi ng gabi si Papa dahil hindi siya nauwi sa araw dahil iyon ang oras ng pagpasok niya sa trabaho. Malawak ang palayan ng aming kapitbahay, malalaki ang puno at kalbo ang kagubatan ngunit may suloy ang talahibana. Madalas magbaha sa Kamaynilaan dahil ang lahat, ayon daw, ay napatubigan na ang lahat kaya binabaha. Masarap magluto si Mama ng ulam, yung tipong amoy pa lang, hindi ka nagaganahan dahil nga busog ka na, pagkat sa iyong kapitbahay, nakilamon ka na. Huwag ganun, magtrabaho ka. Huwag tayong asa sa mga taong nakaangat sa buhay. Yon ay dahil nasa rooftop sila. Ngunit ang bahay ng aming kapitbahay ay walang bubonga. Medyo kinakapos kasi sila nitong nagdaang segundo, minuto, oras, araw, linggo, buwan at taon. Kahit lima kaming magkakapatid, masikip pa rin kung magbantay si Mama. Grabe siya. Dahil kahit wala kaming baon, ay meron namang libreng mais na bualaw sa ibayo. Pwede na, libre naman. <laughs> Sabi nga, masarap talaga pag libre. Noong ako'y nagpabinyag dahil kailangan at ang mahalaga ay importante, si Mama ang siyang sumama para ako'y alalayan kahit wala naman akong pilay o ni ano pamana. Iyon ay dahil para maging ganap ang aking pagiging tunay na lalaki. Nabuko na kasi nila Mama at Papa na paling ang isang daliri ni Lolo. At nakita nila iyon habang siya'y umiebs na parang agila na nakahapon sa isang tuyong sanga ng bisikleta na mabilis ang padyak dahil paahon ang kanilang ruta na animoy malabitukang itik sa lusong, amoy ipot pangani. Noong mag-aral ako ng high school, dahil lima kaming magkakapatid at hindi ako ang uniko iho, ay nagpaibang bansa si Papa para dumayo ng Jackstone. Magaling kasing magtong its si Lola at ang talentong iyon ay naisali ni Lola habang jempoy na namimisikleta sa EDSA. Doon sa may ilalim ng Tandang Sora, malapit sa tindahan ni Aling Purisima na asawa ni Mr. Asimo na kapitbahay ni Asimi.
Pero sa kabila ng pagsisikap ni Papa para kami iahon sa kahirapan, maagang namakla sina ate. Nagbunga ang tinanim nilang rambutan kaya ayun, at maaga silang nagkaroon ng asawa. Ikinasal kasi sila ay 5:45 ng umaga sa puno ng kamatis ni Lolo Tasyo sa Ilaya sa Kanluran. Ang pagiging sweet namin ni Mama na aking dinala hanggang sa ako'y mag-high school ay nalimutan ko noong ako'y jumenggel sa bundok ng Arayat. Nagcamping kasi kami doon bilang isa sa 3, 4, 5, 6 na numero. Dumating na naman ang aking water bill at minimum pa rin. Normal na ang ganon dito sa amin. Noong magsipag-asawa ang dalawa sa aking nakatatandang kapatid, di tatlo na lang kaming naiwan. Pero sumunod kami noong matapos namin na mailigpit ang higaan. Maraming ibong pulangga sa amin noong aking kabataan at madalas akong mangilaw kapag araw dahil bulag kasi ako. E kahit araw, madilim pa rin. Noong ako'y bata pa, binilan ako ni Mama ng bagong sapatos. Masaya akong naglakad papunta sa school at sa hindi inaasahan, nakayapak ako ng gearbox at mukhang kakaalis lamang ng asong nag-iwan noon. Dahil kahit nakamedyas ako at bago ang aking shoes, abay ramdam ko ang init mula sa ilalim ng aking mga paa. Ang ginawa ko kasi para pareho, iniyapak ko na rin yung isa at ediniretso ko sa loob ng school. Maaga pa lang, bad mood na si teacher. Ikaw ba naman ang makaamoy ng hindi maganda? Eh, iwan ko na lang. <laughs> Noong umuwi si Papa galing ibang bansa, excited ako sa pasalubong niyang sapatos sa akin. Na noong ako'y nasa school pa, ay aking ibinibida sa aking mga kaklase na kako, uuwi si Papa. At talagang hindi lang ako bastang nabulaga dahil bukod sa ubod ng ganda, ang sapatos ay wala pa iyong kapareha. Kaya kailangan ko ang gumamit ng tsinelas kapag gamit ko ang sapatos na pasalubong ni Papa. Noong ako'y high school, inabot ko pang naging pambato ng aming campus sina ate, lalo na pagdating sa sayaw. At dahil pare-pareho silang kaliwa ang paa, madalas silang mahulog sa stage, kaya madalas hindi nila matapos ang sayaw. Pero ngayon nag-improve na sila ate dahil sila ay pare-pareho ng kanan ng paa. <laughs> Sa aking naaalala ay madalas brown out sa amin noon aking kabataan. Yun ay dahil hindi pa kami naaabot ng linya ng kuryente. At sa sobrang hirap ng aming pamilya, kahit ang aso namin na si Berto ay naka-iPhone 50i.